ikalabing pitong kabanata. Dinggin mo ang matuwid o Panginoon, pakinggan mo ang aking daing, ulinigin mo ang aking panalangin na hindi lumalabas sa mga magdarayang labi. Manggaling sa iyong harapan ng aking kahatulan, masdan ng iyong mga mata ang karampatan, iyong sinubok ang aking puso, iyong dinalaw ako sa kinagabihan, iyong nilitis ako at wala kang nasumpungan, ako'y nagpasya ng aking bibig ay hindi sasalangsang. Tungkol sa mga gawa ng mga tao sa pamamagitan ng salita ng iyong mga labi. Ako'y nag-iingat sa mga daan ng pangdadahas. Ang aking mga hakbang ay nagsipanatili sa iyong mga landas. Ang aking mga paa ay hindi nangadulas. Ako'y tumawag sa iyo sapagkat ikaw ay sasagot sa akin, O Diyos. Ikiling mo ang iyong pakinig sa akin at dinggin mo ang aking pananalita. Ipakita mo ang iyong mga kagilagilalas na kagandahang loob o ikaw nang nagliligtas sa kanila na nagsisipagkanlong sa iyo, sa nagsisibangon laban sa kanila sa pamamagitan ng iyong kanan. Ingatan mo ako na gaya ng itim ng mata, ikubli mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak, sa masama na sumasamsam sa akin, sa aking mga kaaway na nagsisipatay, na nagsisikubkub sa akin. Sila'y nangabalot sa kanilang sariling taba, sila'y nangagsasalita ng kanilang bibig na may kapalaluan. Kanilang kinubkob nga kami sa aming mga hakbang. Itinititig nila ang kanilang mga mata upang ibuwal kami sa lupa. Sila'y parang leon na masiba sa kanyang huli at parang batang leon na nanunubok sa mga lihim na dako. Bumangon ka, o Panginoon, harapin mo siya, ilugmuk mo siya. Iligtas mo ang aking kaluluwa sa masama sa pamamagitan ng iyong tabak. Sa mga tao, sa pamamagitan ng iyong kamay, o Panginoon, sa mga tao ng sanglibutan na ang bahagi nila ay nasa buhay na ito at ang tiyan nila ay pinupuno mo ng iyong kayamanan. Kanilang binubusog ang kanilang mga anak at iniiwan nila ang natira sa kanilang pag-aari sa kanilang sanggol. Tungkol sa akin, aking mamasdan ang iyong mukha sa katuwiran. Ako'y masisiyahan pagkabumangon sa iyong wangis.